Yan, magandang umaga mga tropa. Ayan. So may M M B Concord tayo dito. Ayan. Singaw sa ano, pinaka rubber ng valve housing. Ayan. Pinunta sa atin ni uh, Katropa. Ayan. <laughs>
Shout out. Sa mga hunter dyan, shout out.
Ayan. Oh. Oh, sa shout out daw sa mga hunter diyan. Ayan. Andito si Katropa. Ayan. So re-repair natin yung kanyang uh, M M B. So bali hindi na natin matanggal yung uh, allen wrench niya rito. Ayan, buti maluwag niya. Ganyan na lang natin. Nabilog na yung ulo. Ayun, tropang nadali. Ayan, o-ring. Tumigas.
Tumigas na yung o-ring. Yun. Buti marami pa tayong stock. Ganun lang tropa. Pag uh, papalit. Para hindi na natin tanggalin lahat to. Ayan. Paluwagan mo na lang yung bolt dito. Tapos ibuka mo ng konti. Pwede na. Sabay salpak. Yan na mga tropa. Nadali ng uh, sipon yung uh, taga-vlog. <laughs> Ulan ng ulan. Uh, yung boses natin ngayon parang ngungo na.
Hmm. Uso ngayon ang uh, sipon.
Uso na yung sipon.
Pati dinggi. <laughs>
Huwag naman na sanang dinggay. <laughs> Mahirap na. Dahil pa namang lamok dito sa area ko. Sa mga nagtatanong pala na tropa natin dyan sa ano, located lang tayo dito sa Salyon Umingan. Ayan. Malapit tayo sa boundary. Boundary ng Salyon Balungao. Ayan. Saka Salyon Balong Umingan. Halos magkadikit lang mga tropa. Dalawa kasi yung Salyon, Balungao saka Umingan. So malapit lang tayo sa tagpuan nila. <laughs> Pag nakita nyo na yung boundary ng uh, Umingan saka Balungao, yun na yun. Magtanong na lang kayo. Nagadugami, nagdamdamag. <laughs> Nag-addayo daw it.
Ay, wala. Ano, talaga. Palagi ka. Kasi kita balunggaw lang kasi dati na pa ako. Iti kami mo lang magkarang ti agas no kanit tanin pa pa hmm, ay agas mo ti pagar no ka.
Ay ni Salyon Trading.
Ayan, so mag-leak test tayo mga tropa.
Tak na dito di mo. Hindi mo mo sar lagar nga kono ko. Pagting hindi di parparahan sa par.
Ayan, so okay na. Dapat nakatakip yung dulo para makita natin kung uh, sisingaw pa yung valve. Ayan.
Rumor di angin na.
Ayan, so wala na. Wala nang kasingaw-singaw. So yun lang nadari. Isang uh, uring. Yun. Pwede na mga tropa. Goods na si M M B. Ayan. So ibigay na natin kay uh, tropa. Ayan, so tropa. Baka may gusto kang i-shoutout yan.
Shoutout sa mga hunter dyan sa Burubor.
O sa mga hunter daw ng uh, burubor, ayan, shoutout. Ayan, so okay na tropa. Bahala ka na kay kuya doon.
Thank you.
Ayan, so shoutout lang muna natin yung mga tropa natin dyan na ano, nagpapa-shoutout. <clears throat> Ah, si uh, Lucas Cañete, ayan si uh, Marby Ramirez, si uh, Rivigo ng uh, Florida, U S A. Ayan, so more power sa'yo sir. Thank you sa pag-comment at pagdalaw sa ating uh, YouTube channel, si uh, Rivigo ng uh, Florida, U S A. Ayan, siya, kaya Sir John Monton, kaya John Dian Manalo, ayan si Gideon uh, Magbanua, ayan si uh, Kabakir, si Kuya G L, ayan si Anisito Talavera, si Angelo Mirabueno, ayan si uh, Jimmy Aligreo, ayan si uh, Benjamin, ayan si Adventure ni Ray, ayan, shoutout sa tropa, kaya Adrian Aguila, Armando Queja, Eugenio Fernando, ayan si Sheila Pacaldo, ayan si Igor Gonzales, si Mark Anthony Godoy, si Edward Sobremonte, ayan si uh, Mario Samihon, si Mauricio Dalaw, ayan si Parikaki, si King Virus, ayan si Greg, uh, Apollo Casco, ayan si Pasmado Hunter, Lasak Hunter, ayan si Rapi Manning, Willie Maravilla, Dominador Calaor, Dickinson Antonio, Yu, ayun, si Eugene Arigo Kabakungan, si Mexican Cowboy, Mark Canosa, Boyet thirty-nine Mix Vlog, si Jomar Olivar, ayan si uh, Giselle Valderosa, Rooney Pabros, ayan si Jumi, ayan si Cobriones, ayan si, uh, sino to? Si Pancham, ayan, shout out. Ayan, mayroon pa, pahabol mga tropa. Si Ariel Martinez, ayan si Fernando Lazano, Danny Manuel, ayan si Bogs the Second, si Kahangin Vlogs, si Aris Palomeno, Chabilita Pino, ayan si uh, Jerry Garcia, Ipin Mar Maron, ayan si Christine, ayan si Edison Danga, Si, uh, sino to? Si R. Palma, ayan, si Eduardo Casiles, Joel Peralta, ng uh, Tigsay Fish Hunter, ayan, si Gistoni Kaay, si Adventure Neray, ad, ayan, si Ari, Ariel Barrientos, si Giselle Valderosa, ayan, na shoutout na yata kanina. Si uh, Nilo Sop Sopresencia, ay si Lucas Cañete, Joel Punay Vlogs, ayan, si Leonelo Guillermo, Tira ni Gerald, ayan, shoutout sa mga bago nating mga tropa dyan, ayan, na nag-comment sa mga comment section natin, yung mga bagong uh, commenter natin. So, hanggang doon lang mga tropa. Ayan, so uh, located lang tayo dito sa Salyon Umingan, tropa. Ayan, sa mga nagtatanong, ayan. So makikita nyo naman yung arko dyan. Ayan, so naragsak nga isa sangbay kanya, ayan, sa Umingan. Uh, next time uh, i-video ko yung uh, arko para makita nyo. Uh, boundary ng uh, Salyon Umingan saka Salyon Balungao. Ayan, pagka narating nyo yung boundary, ayan, so papuntang Umingan, ayan, baga nasa fifty meters ahead na lang dito sa shop mula sa boundary. Ayan, so fifty meters na lang kaya kalayo mga tropa. Ayan, so makikita nyo doon yung uh, gas station, yung Amo gas station. Ayan, so pwede kayong magtanong doon, malapit na kami doon mga tropa. So hanggang doon lang mga tropa. Ayan, so see you on my uh, next video. Sana abangan nyo pa mga tropa. Sana huwag kayong magsawang uh, sumuporta sa aking uh, channel. Thanks tropa. So yan po yung arko natin mga tropa. Ayan, so makikita nyo lang po dito yung uh, red gate. Ayan po. Ayan, so may uh, pangalan tayo dyan, Sniper. Ayan, so hanggang doon lang mga tropa.